At ayun po, binaha na din po ang mga ibang bahay dito. Ayan, dinadaanan ng tubig. Dito po yan sa Gonzaga, Barangay Paradise Highway. Nag-aalangan yung mga ibang sasakyan na dumaan kasi masyado nang malalim. Pero as of now, kaya pa naman ng motorcycles. Oh, dito na yung galing yung tubig. Ah, ayan, tumutulong sa pagsinyas ng mga bata. Ah, sir, dyan, dito po sa Kwan. Papuntang Kalayaan, dito po sa Gonzaga, Barangay Paradise, dito po sa may highway. Ayan, lumalakas naman po ang ulan. Oh, ito yung mga bata, tutulungan nila yung mga motorsiklo. Tutulak. Ayan. Buti nandito yung mga bata tumutulong sa mga motorsiklo na hindi na kayang umandar. Ayan. Tinutulak po nila. Yes po, malakas po ang ulan ngayon. Signal number one po ang Gonzaga, ganun din po ang Santa Ana. Ayan. Dito po nagagaling ang tubig. Galing sa mga rice field. Ayan, yung mga bata nagta-traffic enforcer na. Actually, mabilis sa tumaas ng tubig kasi kanina nag-roving pa ako dito sa part na to. Pero okay pa naman. Siguro after mga one hour or two hours, may tumawag sa akin.
Dito po yan sa Gonzaga. Malalim na po po dito sa part na to. Yan sa may gitna. Ang kawawa yung mga bahay doon kasi doon pumupunta yung mga tubig. At sana naman walang masira mga motor at sasakyan dito. Yes po, Gonzaga po. Nagka-traffic-traffic na din doon. Kasi may mga ibang sasakyan na nadedehadong pumasok. Ayan, naglalaro mga bata. Ang daming motor. Yes po, uh, malakas po ulan dito at saka tuloy-tuloy po pabugso-bugso ulan at hangin. Ayun, may mga may bata na po na nakabantay doon, pati rin dito. Sila yung nag-acting na enforcer dito, tumutulong sa mga motor na, na nag-i-stop yung mga makina, tinutulak nila, pati rin yung sasakyan. Actually, yung pagdating ko dito, meron silang tinutulak na sasakyan. Ah, dito po sa Kwan, may Shell, ah, Paradise po ata ito. Way to Barangay Calayan. Highway po. Actually, apektado rin po dito yung mga magsasaka natin ng palay, ganun din sa mga magsasaka ng mais. Kasi this August is anihan po ng palay dito sa Gonzaga. Kung sana naman, makakaligtas yung mga tanim na palay. Kawawa naman yung mga magsasaka natin. Ang, ang mahal ng mga... Ayan. Tinutulungan na naman sila doon. Ang lakas ng agos ng tubig.
Ayan. Napigsa na kabsat ka, Agos Danong. Da dito yung panagtuto doon, akit tuloy-tuloy mga mga salsal. Muntik na tumba si kuya dito sa gitna. Yung nakaklik. Ayun yung mga bata. Yes po. Lampas po ng Saint Anthony High School. Anong sa Academy of Gonzaga. Before po ng Shell, eh, galing ka po ng sentro. Ayan, tinutulak nila yung isang motor. Wala ka po. Click. Ayan, tutulungan ng mga bata. Ah. Ayan. Ginawa na pong swimming pool ng mga bata. Itong bata dito kasi naggusto lang ilog na naman. Dito po sa Gonzaga, ma'am.
No, parang wala lang sasakyan ng Florida. <laughs> Yes po, Barangay Calayan. Kumbaga boundary na ng uh, Calayan at uh, Paradise. Ayan, kung susundin niyo po yung mga anak niyo dito sa Saint Anthony, sundin niyo na po bago po tumaas ang tubig. Yan sana, hindi, na, hindi naman na sana tataas. Kasi kawawa din yung mga bahay dito na napupuntahan ng baha. Napupuntahan ng tubig. Ayan, bababa na ako. Baka mamaya ako yung stranded dito eh. <laughs> Lakas ng agos. Actually, ngayon lang po na tumaas yung tubig dito. Kasi dumaan din ako dito before. Mga one, after one hour or two hours, ayun na po. May tumawag sa akin na ganun dito, tumaas yung tubig. So, kawawa naman po yung mga bahay dito kasi. So, pati dito po sa part na to, lumalalim na din. Ayan, buti na lang meron yung mga batang tumutulong.